Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Marami na namang mga bula ang talaga namang kinilig sa pa-IG story ni na Donny at Belle. Kita nga dito na flex nga ni na Donny at Belle ang bawat isa sa kani-kanilang mga Instagram account. Kaya naman ang mga bablis ay talaga namang kinilig dahil pwede namang gawin ito ni na Donny at Belle sa ibang araw o kahapon dahil nga ang larawan na ito ay noong nasa Benguet pa lang sila. Pero pinili nga ni na Donny at Belle na i-post ito sa araw nga ng mga puso. Tila ba nagpapahiwatig itong sina Donny at Belle na talaga namang endgame na sa kanilang dalawa. At marami pa ngang mga naglalabas ang mga larawan ni na Donny at Belle sa kanilang mga endorsement na kung saan makikita nga na talaga namang napaka-sweet ng dalawa. Katulad na lang itong close-up na kung saan maraming nasasabi na tila ay pa-kiss na itong sina Donny at Belle. At sa araw rin ng mga puso ay may lumabas ring larawan kina Donny at Belle na talaga namang magkadikit ang mga mukha sa paborito nilang tambayan. Ngunit sa kabila nga ng ipinakita ni na Donny at Belle ay talaga namang marami pa ring doubters o mga bashers itong ating DonBelle na tila ba ay hindi naniniwala sa kung ano ngayon ang DonBelle. Ngunit panigurado naman ni Mami Bang na napatunayan na niya kung gaano nga ka-faithful si Donny pagdating kay Belle at ka-loyal itong si Belle kay Donny o vice versa. At talaga naman umanong God-centered ang dalawa. At huwag na umanong ma-stress pa sa fake news na ipinalabas.